What's up, guys? Welcome back to another episode of earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros. Isa akong clinical audiologist na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo, ready na rin ako. Please hit the subscribe button and notification bell. And let's begin today's show. So, ang topic natin for today is walang iba yung tinatawag nating pagluluga. Kaya nga kinlik nyo tong thumbnail natin kasi concerned kayo about your ear discharge. Okay? Pagluluga is ear discharge in English. At syempre, pagdating naman sa scientific term niya, walang iba kundi tinatawag siyang otorrhea. So, ano ba to? So, usually, sa Pilipinas, or yung napapansin natin sa ating mga comments sa mga previous vlog, pag sinabi nilang pagluluga, meron silang wrong idea na yung pagluluga eh yun yung sakit. Okay? Hindi siya sakit. Basically, siya yung simptomas. Okay? O kaya ang tinatawag nating sign na merong nangyayari sa inyong tenga. Okay? Kadalasan, ang pagluluga ay isang symptom ng tinatawag nating ear infection. Okay? Sa tenga natin, yung madalas na ear infection or yung mga parts ng tenga natin eh posibleng ma-infect ng virus, ng bacteria, or ng fungi. Pero kadalasan sa Pilipinas, ang pinaka number one na nai-infect eh ang mga sumusunod na parte ng ating tenga. Yung grupo ng external ear at yung grupo ng ating tinatawag na middle ear. Pag na-infect or nagkaroon ng infection ng ating outer ear or external ear, kadalasan ang tawag natin dito ay otitis externa. Okay? Ibig sabihin, nagkakaroon ng infection tayo sa ear canal, kaya siya namamaga at nagsisecrete siya ngayon ng fluid. Okay? Pangalawa naman is yung tinatawag nating pamamaga or pagkakaroon ng infection sa ating middle ear. Okay? So, sa middle ear naman, ang common cause ng pagkakaroon ng ear discharge dito, medyo parang meron siyang process. So kung madalas tayong may sipon at hindi natin naisisinga yung block ng ating sipon, minsan naaapektuhan yung tinatawag nating eustachian tube. Yung eustachian tube ay maliit na tubo na lagusan mula sa ilong, lalamunan, papunta sa ating tenga, na siyang nagsisilbing parang ventilator. Okay, ventilator or lagusan ng hangin or exhaust ng hangin papunta sa ating ilong, throat, papunta sa ating tenga. Ngayon, pag nagsara yon or hindi siya gumana, okay, kasi yung normal process niya, pag ngumunguya tayo, humihikab, umiinom ng tubig, ngumunguya, bumubuka siya, sumasara, bumubuka, sumasara. Ngayon, kung meron tayong sipon, posibleng mablock ng mucus ng ating ilong yon, or pwede rin na magkaroon ng viral infection kaya hindi siya bumubuka. Mangyayari ngayon sa ating tenga, yung ating eardrum ay papaloob, papasok siya paloob. Kaya minsan yung mga taong nakaka-experience nito, parang clog din yung kanilang tenga. Pag nangyari yon, pag nag-clog yung tenga, magpapawis ngayon. Dahil nga sarado yung inyong ventilator at mainit yung katawan natin, syempre magpapawis at magkakaroon ng fluid sa loob. Okay? Magkakaroon siya ng fluid sa loob, hindi mai-excrete or ma-drain yung fluid sa loob na yon. Mapupuno ngayon yung ating middle ear space. At pag napuno na yung ating middle ear space, ang mangyayari ngayon is mai-experience nyo na yung pain. Okay? Magkakaroon kayo masakit yung tenga nyo kasi ibig sabihin punong-puno na siya ng likido sa loob. And eventually, of course, pag napuno siya, since wala namang e-exitan yung tubig na yun, puputok. Okay, yun yung magiging sequence niya, puputok. Pag pumutok na ngayon yung ating eardrum, ang mangyayari is, syempre meron na kayong perforated eardrum, aagos na ngayon palabas ang inyong discharge, okay, or fluid na yun, na siyang tinatawag nating otorrhea, pagluluga, or yung tinatawag nating ear discharge in English. Okay? Usually, yung unang labas ng ear discharge na yun, sterile siya, meaning malinis, walang dumi. Kaya ang abiso natin, pag nagkaroon kayo ng pagluluga ng tenga, dapat huwag mapasukan ng tubig ang inyong tenga. Kasi pag napasukan na ng tubig, dun na magiging infected yung fluid na yon at dun na yung mag-i-start na magkakaroon na siya ng medyo malapot na discharge or posibleng pagkakaroon ng mabahong discharge. Siyempre, pag gano'n na yung siste, is kailangan na natin paalaga ngayon sa ating doktor yung ating tenga. Now, obviously, ang tanong dito is, meron bang home remedy pagdating sa pagluluga ng tenga? Online, maraming home remedy about ear discharge. Meron nagwo-work, meron hindi nagwo-work. Pero ito ang tatandaan nyo, mas madalas na mas marami ang hindi nagwo-work for them yung kanilang home remedy, especially pag nagluluga na yung tenga. It is advisable na ganito yung gawin nyo. Magkuha lang kayo ng tissue paper, tuyuin nyo yung umaagos palabas, okay, para masipsip ng mga fibers ng inyong tissue paper yung discharge ng tenga. And keep your nasal pathway na walang blockage para yung ventilation at yung drainage ng inyong eustachian tube ay mainam. Okay. Siyempre, kung maganda ang inyong immune system, may possibility na sumarado ito, huminto yung pagluluga at magsarado ang inyong tenga, ang inyong eardrum. At pagdating naman sa inyong ear canal, eh syempre huwag nyo rin gagalawin dahil kasi nga meron ding healing process na nagaganap. Pero ang the best way to do it is hayaan nyo yung ENT nyo na mag-prescribe sa inyo ng antibiotics at kung kailangan linisin yung mga debris o yung pamamaga, mahigop yung mga pagnana ng inyong tenga or pag-excrete ng secretion ng inyong tenga para hindi siya maging permanent na tissue formation kasi po pwede siya maging peklat. Okay, maging yung pagpeklat niya medyo pangit kaya mas mainam na paalaga nyo na sa inyong doktor. Alright? So, ano naman ang papel ng audiologist pagdating doon sa mga pasyenteng mayroong pagluluga? Okay? So, kadalasan sa mga audiologist ang ginagawa namin is we recommend them to an ENT para mabigyan ng prescription at malinisan yung inyong ear discharge or para ma-assess medically kung ano na nangyayari sa inyong tenga. Okay? Pagkatapos nun, may mga ENT doctors na nire-refer back sa amin for hearing test para magkaroon ng baseline pagdating sa gamutan. Okay?
So, after ng gamutan, it's ideal na bumalik kayo sa inyong ENT para ma-check. Hindi dahil sa gumaling na kayo, hindi na kayo babalik. Mas mainam na bumalik pa rin kayo para ma-assess kung nag-heal na ba yung sugat or lumiit na yung butas ng eardrum. Okay? Or posible rin kasi na parang meron pang ongoing infection na maaaring kailangan pa ng continuous na gamutan. Okay? Obviously, kailangan pa rin ng tulong ng isang audiologist doon para i-assess yung hearing kung merong pagbabago. Ibig sabihin kasi na kung nagiging malala ang inyong hearing loss o posibleng alam na natin na aapektuhan ng ating inner ear. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting the subscribe button and notification bell. And if you are experiencing pagluluga ng inyong tenga at kailangan nyong tulong, sa baba meron tayong link dyan ng ating mga ENT friends. Nagko-conduct sila ng online consultation sa murang halaga or hindi naman murang halaga pero nasa tamang halaga siya. And if you are having hearing loss, okay, meron din tayong link sa baba ng tinatawag nating link sa Better Hearing Philippines. Okay, isa silang non-government organization na kung saan ang kanilang purpose is to provide low-cost hearing aids or low-cost hearing test. Okay, please do go there and chat or schedule or book an appointment kung kailangan nyo ng hearing test. Okay? Other announcements, so far wala naman tayong announcement, kundi please do help this channel to grow by hitting that subscribe button and notification bell, and see you in our next vlog. Until then, see you. Bye!